Maayong hapon, mga higala. Happy Sunday, everyone, and happy Father's Day! Charot.
Happy Father's Day to all kuan inatay.
Mga inatay, mga Mga single dads out there.
Ina ug tatay.
Nag-live ako kanina, guys, and nag-greet na ako ng Father's Day. And so ngayon, magi-greet na naman ako sa aking partner, my hubby. Happy Father's Day to you, Daddy. I wish you well. I wish that wala nang stress sa buhay mo, wala nang emptiness sa buhay mo, and more success, more good health, please. Dala nimo to imong nasal?
Oh.
Okay, so we're with Kyang Kyang. Where's my Kyang Kyang there? Hello, my love. So we're gonna go first sa ano, guys, sa
Seaside.
Di pakorte man siya.
Asa na sa pakorte?
Asa makapakorte dong? Sa seaside na lang?
Nobody pumunti ko dito si
Wala. Lain lang ako an. Dili, oh sige. So dili dad. Adto kita sa pakorte koy. Sa Bulacau na lang guro na may pakorte koy dito.
Mo may parkingan ma.
Ah, dito na lang.
Ang napita gud.
Karong orasa wala na siguro ron. Di na lang kay di gid ka kabuot ni Kian kay iya gyud gusto matuman, oh. Kay diya ba kita magpatupi niya god, niya usbon-usbon. And then after namin magpagupit, guys, we will go to Seaside. We will buy his school shoes because tomorrow
Mo sa seaside. Di na ta magbalin.
Tomorrow is
na ni. Oh, tako kang tagom.
Naasa man sa seaside lagi nga parlor. Kuan na lang. Ipakita tong imong kuan dong para masunod. Ha? Di isunod lagi nato nila. Ipasunod nato nag try kag other things na. Explore jud kag other kuan ba options. Dili kay mura kag tiguang nga mao mong nahibdan ang kaon, mao ra gyud imong kaunon. Try other things. Ha? Ya, unsaon ta man nga di man musugot si Papa lagi nga adto ka didto.
Di ko kiyan kay kawanon kiyan.
Matorn man ko ninyong duha, maglalis mo.
Hindi ka ayaw patupi.
Dito lang lalagi ta sa kuan. Na may nindot dito god sa barber's cut o sa to siya. Yan, show them your kuan kay I'm sure na kamao na na sila. Daghan na nagpakurti nila ana.
Okay, so we're gonna go to ano guys, SM Seaside. Kay sayang man gud ning sakyanan karon pa siguro siya nagpakuan o nga uwan-uwan man gud jud ron oy.
Ingon ta ko ninyo kakaligo daan mo, dugay kay mo.
Ay ako hagbay lang ko na human. Sige kaya may nagkuan na to pa.
Lakaw ng data.
And then, after namin doon guys is we will go directly to Guadalupe. So, mauwanan sa ni dito sa Rubay, oh, at least naligo naman ni siya kanina. Wa gid may choice. Mauwanan jud ni siya kay uwan-uwan naman gyud Johnson ko eh. It's rainy season na sa diri sa Pilipinas, specific to Cebu. So almost every day, milagro gahapon wala jud ni uwan. Init kaayo ang panahon kahapon guys. Pero karon at least okay na. And I'm wearing a pink dress. I bought this from kuan katong nag-bazaar dito sa opisina namo some time ago. Di lang na ako na-wear kay wala okasyon. And karon is the best occasion ang nagtakilid ang akong kuan gimbal. And then buti na lang yung gimbal na ako naa pa siya battery guys, so okay pa. And then of course, ano, I paired it with a white rubber shoes. Good luck kung mag 101. <laughs> Yon ang ganap namin today, and we will have dinner at my in-laws' house. We'll just park somewhere there because it's so hard to park in there, especially that my brother-in-law has a lot of cars. So maghuot yun na sila guys, and we don't wanna go back and forth, back and forth kasi ang liit lang ng space ng lugar ng aking in-law. So we'll probably go to Robinsons and then maglalakad lang kami. And then dinala namin yung pasta na niluto ng asawa ko. Lalagay ko dyan yung picture. And then magbibili ng ano yung brother-in-law ko, pag pizza and then cake. So yun lang good guys, just to celebrate today's Father's Day celebration kasi hindi natin alam guys ano mangyayari sa atin. At least malang make every memories a memorable one. Okay? So palabas na kami ng Dumlog and punta na kami ng Seaside. Dito magpagasolina una. Unya na. And I'll be right back. Magpa-music ko guys. Guys, I'm trying this Pond's. Ito yung day serum nila or day cream. Pero binigyan niya ako ng mga serum panggabi. 800 to guys, buy one take one. Papagamit ko rin to kay daddy. Tingnan ko kung mawawala yung mga wrinkles, melasma, and all. So I'm back guys. So tapos na ako bumili ng serum na ani, serum cream namin ni daddy pang Pond's. Dali, dali man. And then si Kian, nakasalang na siya doon guys.
And grabe ang haba ng pila ng Watsons. Kulang sila ng tao, guys, talaga, swear. As in. And gutom ako, guys. Gusto ko kumain ng something man lang kasi nalipong na ko sa kagutom.
Ano sa ko?
Kain muna kami, guys, and then babalikan lang namin tong batang to. Guys, snack sabi, guys, kay gutom na jud kay ko. Binangkal, oh, I'm having binangkal. Lami kaayo. Init pa gid siya. And then water and Coke Zero kang Kian. Nindot kay buhok si Kian, guys. Kita sa mong buhok na. Na. Diri ba? Mo siya Koreano. Dito mi sa top. 330 lang lagi, mahal-mahal gud. Yeah. Di na dyan madala ko, guys, mahuwat pa ko alas 5. Ano mada? Busog ang lola nyo. Ang akong blush on, guys, lumalaban. We just had breakfast para man gud na morning good. Mo nang pag-abot sa mga hapon-hapon, wa nagutom na. So guys, dito kami sa Leona's Cakes and Pastries, SM pa rin. Tapos na akong bumili ng school shoes ng anak ko na Easy Soft. 500 or 9, 600 lang, guys. And then Leona's, bibili ako ng cake for kina Daddy Joe, to the dads. Yun ang dadalhin namin sa Guadalupe. But magsisimba muna kami, guys, 4 to 5 na mass dito sa San Pedro Calungsod. So doon kami nakapark sa baba. So we'll just go there. Doon lang kami magpa-park mismo sa church, guys. Para diretso na kami. And bumili pala ako, guys, ng earrings, fashion earrings. Ang ganda niya. Bagay sa akin.
I love it. So guys, andito na kami sa Pedro Calungsod. Wala pang alas 4, guys. Maaga kami. Bahala na ba sa at least nakaupo kami. Nakaupo kami dito sa mga ano lang nila. Stool or bench. Ano ba to? Yung mga ganito lang ba kasi puno na doon. Puno na, maraming tao sa alas 4. Maraming tao, guys. Lalo na pag alas 6 kasi yon yung last mass ng Pedro Calungsod. Last week hindi yata kami nakasimba ni Daddy kasi we were not feeling well. But this week, sinigurado talaga namin na makakadalo. Excited ako dun sa nabili ko na Pond's, guys. I hope makakawala siya somehow ng wrinkles. Makaka-enhance siya ng mga, mawawala yung mga dark circles natin. And most of all, itong melasma ko nga, oh. But I'm not expecting, guys. Iba talaga pag nilaser tong melasma.
Just then.
And I'm back, guys. Dito ako sa room ng aking sister-in-law, si Joy. Na andun iya siya. Yan, guys. Andun siya sa United States of Jamaica. And nagpaka-oily na ng aking face lock. And nag-jebs kaagad ako, guys, pagdating dito. Kasi sakit kay akong tiyan, nagdaguok akong tiyan. I don't understand why. Pag mga ganyan kasing magdaguok na ko, guys, diretso na dayon ko kuan kanang singa na na. Diretso dayon ko og kalibang, guys, kay para dili magrabihan. Sayang aning aircon ni Joy. Oh, carrier man din ni oh. Ito ba, guys? Yan oh. Yan yung lumang-luma niyang aircon. I'm pretty sure this one still works. Eh, kaso, kung ibton sad na, guys, tsaka na, kay na nagpalit naman gud siya ana oh. Ayan, ano man siya split type. Di madada rin kainit, guys. Uy, init kay silang room, init kay silang balay pod. Kung init dito sa Amua, grabe diri sa Guadalupe. And nagdala ko gimbal day, guys. Ako na itong kuha ko ako ibutang diri. Wait lang, I'll be right back. Ah. Sus, naman na, guys. Nag-aircon jud ko diri, guys, di ba da ang ka-aircon, di ba da ang kainit eh sa isa ka mo nako. Kay marag ko ano sa kay kana. Ay nako. So dito kami magse-celebrate ng Father's Day together with my in-laws. Sina kuya, guys, sina Kenpay, magdi na kuno sila kaari, guys. Kini yung mga bata wa di ular ko eh. Sabot-sabot may mga nihing ang ending kamera, diba? Kalagot gini mga bata ah. Naamong gud kuno sila AC, aircon ba? Murag AC akong pagdungog. Nga dugay kuno na Nahuman or nakuha. I don't understand kung sa ilang buot pasabot. Kung kinsa nga AC kasi hindi na nila ako sinasagot. Maybe because nagbiyahe na to sila pabauli sa ila. I don't know. And ngayon din kasi yung dating ng mama ni Yapap from London. So baka sinundo din nila kanina. And ewan ko. Hindi ko talaga alam. So ako guys, dito ako sa room. Diyan lang kayo guys ha. Eh, higda ko diri guys kay oh, bugnaw kaayo aircon. Alas 8 na guys. So ito yung handa na lang namin. Meron pang pizza doon, may cakes. Yung na nakakaon na. <laughs> Igutom na. Kain muna kami guys. <laughs> Pulihan na kadiada.
Wow.
Palikuran na siya din.
Sa natin yung cake. May binili kaming cake sa kanila. Yan, mango cake. And then pizza. Uy, naghibat man. Okay guys, duha ka cake.
Damo ng cake ko.
Naghibat.
Ang pizza pa.
I-move pa mi kanang kana.
Dire na ni. Okay sa ganawan. Gihibat.
Oh, kana okay na.
Iwi lagi. Ano, ini picture din na mahiwi
Oh, ka-cute oh.
Modera. Meray.
Oh, kana mi.
Ay, lami na. Kay tampang. Bukod bata. Ay, ka Christine eh.
Kyang kyang. Say happy Father's Day oy. Gi-greet ka Uncle Ray? Oh. Kuya Earl.
Happy Father's Day, Earl.
<laughs> Aha.
Ana, ana. Ay kali uyop do.
Oh. Yeah.
Lo.
Ha? Di sa lo oy.
Mura magbagyo.
Di kita tanan oy, kita tanan di ay.
Selfie! Jin!
Diri, diri, diri.
Jin, Jin, selfie.
Adlaw.
Kaon ka ana de?
Ugma na lang kana mo agi sa ref ba.
Nakaon ako gapon na.
Ah, malay sa sugar na.
Ibaw siya, pwede siya dito sa kwaba, di ta mag-abang studio.
Basta ref?
Ah, sa balay? Sa balay. Asa man?
Murag nalanay, murag ni gamay oh.
Kibaw siya. Daghan siya client ko sa nana. Oh, pila ang rate? I-search siya. Ako siya.
Kulang kami guys, wala silang kenpay.
Ay, tama ko siya. Kay ganahan ko.